Yan, daming Whopper. Whopper flavor banana. And flavor cocoa. And flavor orange. Ayan. Apat yan, guys. Ito, flavor strawberry. So, yan. Hindi ito mawawala yung tinapay at saka itong coca. Ay, ito, nalaglag na. Yan. Yan. Yan ang ano, mura lang to, guys. Yan. Dito tayo sa coca. Yan, chicken flavor yan. Yan, yan. Ito guys, ano, masarap siya guys, putata. Cheese putata. Yan. Digestive biscuit and tea. Ayan, may Nutella tayo. Tsaka may, ano, strawberry jam. At saka meron tayong condensed milk. Dahil gagawa tayo ng macaroni salad. So, bumili ako ng macaroni. Then, syempre, natitira pa. May binili ako nung nakaraan. Natira ng isa. Yan. Butter cookies. Tsaka to coca. Oh, di ba? Bongga. So, ang dami nating food. So, yan ang mga food natin. Guys, yan ang mga food natin, guys. Hindi tayo magugutom kapag kailangan natin ng pagkain. So, ito guys, ang aking extra food. Yan. Strawberry. Strawberry, banana, cocoa and orange flavor. And cup noodles coca. Chicken. Yung isa chicken. Yung isa big seafood. At saka hindi mawawala ang tinapay. Then, eto guys, tikman nyo to guys, masarap siya. Yan. Ito medyo spicy, konting spicy. Itong potato cheese. Malinamnam, manamis-namis siya guys, masarap. Siyempre, ay ito ang digestive biscuit. Paubos na siya guys, oh. Ayan ang laman, kasi naubos na yung biscuit. Ayan ang laman niya.
Cookie. Chunkies. Chunkus. Yan, yan ang laman niya kasi naubos na. So, ito, mayroon pang dalawa natitira. So, yan talaga guys, ano, nag-i-stock talaga ako dito ng pagkain kasi anytime na gusto kong kumain, ito, Fury, kumakain ako. Anytime gusto kong kumain, walang problema. 'Di ba? Kukutkutin lang natin yan, Nutella. Yan. Nagbili ako ng strawberry jam. Meron ako nitong condensed milk kasi nagluluto ako ng macaroni salad at saka nagluluto ako ng gulaman. Parang pang-dessert ko. So, kaya meron tayo niyan. Kauubos ko lang ng cream. So, hindi tayo nakabili. So, ito lagi, hindi yan nawawala sa akin. Lagi ako meron niyang ka-stock. Hindi ako nagluluto niyan araw-araw kasi di ba masama yan na araw-araw. So, syempre, may cookies, yan. Yum, yum, yum. So, ayan guys. Yan ang aking mga extra food. So, hindi tayo magugutom sa loob ng kwarto. Anytime pwede kang kumain. Yan.